Biyahe na naman tayo. Hindi tayo nakapamili kaninang umaga ay tanghali. Kaya ngayon sa gabi tayo mamimili ng kalakal. Dahil wala tayong kasama, kausapin ko na lang ang cellphone. Ito yung habang nagbabiyahe tayo, ikukwento ko na rin ang buhay ko sa inyo at nang para malaman nyo. Ako nga pala si Fernando Llamas. 44 years old. Isang dating palaboy sa Quezon City, sa diyan sa ABS-CBN sa Circle. Ang buhay ko ay palaboy dyan. Extra extra kung saan saan natutulog sa mga nakaparadang sasakyan. Nakaparada sasakyan sa ABS-CBN. Yung luma pa yan dati, ABS-CBN. Doon ako natutulog. Natutulog kami. Kumakain kami sa mga bigay-bigay na yung staff ng kung saan may mga show. Mga Sharon show ba yun? O kung ano show, Kris Aquino show. May staff doon na binibigay doon. Doon kami, halagang 40 ba yun? 40 ba? Doon kami kakain. Yun ang pinag-aagawan ng manood-nood ka lang doon. Eh, hindi naman ganun lagi nakakapasok ko sa ABS-CBN para habol mo lang kumain. Minsan eh wala. Doon ako tumatambay sa circle. Natutulog minsan nga, natutulog pa ako sa puno ng kahoy paggabi. Hindi naman totally natutulog, parang umaakyat lang ako para hindi ako makita ng gwardiya kasi may time na pinapalabas talaga yung mga tao doon, mga namamasyal, mga tambay doon, pinapalabas ng gwardiya pagdating ng alas 12. Kaya umaakyat ako sa puno na medyo madilim para hindi ako mapansin, hindi makakita ng gwardiya. Pag nakaikot na yung gwardiya, nakakuha na, saka na lang ako ulit bababa. Tapos hahanap na ako ng pwesto niya kung saan may lamesa, may upuan, may mga nakakamada na nakakamadang mga upuan, minsan doon sa gitna, doon ako natutulog. Kaya ang hirap ng naging buhay ko. Hanggang sa may siyempre may disco-disco doon, may mga rami na mamasyal. Hanggang sa may nakilala ko doon. Yun na nga yung nakilala ko yung naging nanay ng naging anak kong tatlo.
Sa totoo lang, hindi ko mahal yung tao. Pero sa hirap ng buhay, parang nakisama na lang ako kasi kaysa palaboy-laboy ako sa circle, ay sinama nila ako doon sa barak sa mga pinsan niya. Kaya doon ako nakikitulog. Hanggang sa nabuo yung, siyempre, magkakatabi kami. Minsan na sa gilid lang ako, puro babae. Doon hanggang nakabuo, hanggang sa nabuntis ko yung sinamahan ko na nakilala ko doon sa circle. Yun na yung naging umpisa ng pagbabago ng buhay ko. Sabi ko, mahirap pala yung kung hindi ko paninindigan tong binubuntis ng tong nakilala ko dito sa circle eh. Baka balang araw magiging ganito rin ang buhay niya kung walang tatay o ano. Kaya minabuti kong panindigan ko to. Sabi ko, bahala na, kahit na at least matutunan mo rin yung mahalin sakaling kuwan. Hindi mo nga talaga mahal yung isang taong nabuntis mo. Kaya yun, doon na nag-umpisa ang buhay ko, nagsumikap ako. Kahit ano, nagtitinda ako doon. Dinala pala ako sa kuwan, dinala ako niya sa tiyahin niya sa Las Piñas. Kaya dito ako napadpad sa Las Piñas. Kaya kahit ano ginagawa ko, titinda kung ano-ano, titindang isda, kahit anong mga pagrarakitan, balot. Nung napadpad na ako dito sa Las Piñas, yun ang naging buhay ko. Yun, yung naging buhay ko sa Las Piñas. Kailangan makikisama ka sa tiyahin niya. Siyempre kung anong hanap buhay noon, parang natuto na rin ako. Pumapasok yung tiyahin niya sa catering, pumasok din ako, ipinasok niya ako. Hanggang sa nakilala ko at hindi sapat yung pagiging waiter mo sa catering pag trabaho mo sa, kasi minsan ang pasok dalawa, tatlong araw sa isang linggo, hindi sasapat. Kaya yun, gumawa ako ng paraan kung anong dapat raket. Tinda ako ng damit, tsinelas, bibili ako sa Baclaran, sa balot, kung anong pwedeng luto, kasi marunong ako magluto-luto dati sa tinrabaho ko. Pagluto ng banana cue, kamote cue, nagluto ako. Hanggang sa pumapasok pa rin ako sa catering kahit minsan-minsan habang ganun, habang nag-diskarte akong ibang pagkakitaan, pumapasok ako.
Yun, bali, siyempre napagod na siguro ang katawan ko eh. Kaya, yun eh, naghanap ako ng ibang paraan na para talagang magiging stable yung hanap buhay ko. Ayun yun. Na kapag pundar ako ng bike at saka nilagyan sidecar, may sidecar. Yun, doon na ako nag-umpisa magtinda ng gulay, prutas, kung ano-ano. Hanggang sa maliit lang ang kita kasi namamalengke lang kami sa Zapote kabila, Bacoor. Kaya napag-isipan ko na ano kaya ang maganda. Mayroon sa akin nagyaya na isang may kapansanan na nakilala ko sa paglalako rin. Eh, sinama niya ako sa Divisoria. Sabi niya mas mura ang gulay doon. Ayun, eh, medyo dumami-dami ang paninda namin kasi Divisoria na kami namimili. Mayroon akong kasama rin na hati-hati kasi pamasahe, taxi. Minsan yung kuliglig, yung sidecar na malaki, pan-Divisoria, yun, hati-hati kami ng pamasahe doon. Hanggang sa na habang tumatagal, na hindi naman hanggang ganun na lang ang buhay ko. Kaya minsan naisip ko, talagang gusto ko talaga umasinso. Yun, naghanap ako ng pwesto. Nung paghanap ko ng pwesto, nakaswerte naman ako ng pwesto na maganda. Doon na nag-umpisa ang buhay ko. Nung pagkakuha ko ng pwesto, nilagyan ko ng mga gulay. Ay, yun, nakakuha ko sa maliit lang na pwesto hanggang hindi pa nga kompleto yung pinandown ko. Mabuti naman eh, tinanggap niya ng may-ari. Doon na nag-umpisa hanggang sa siyempre nangangarap tayo na umasenso, dinamihan natin ang paninda. Hanggang sa may baboy, manok, isda, gulay, hanggang sa doon tuloy-tuloy ang pag-angat ko. Kabili tayo sa sasakyan. Yun, medyo maayos na ang aming kinakain dahil is ang paninda nga namin eh, may connection sa mga pagkain. Yun. Hanggang sa nakapundar na kami ng bahay. Bahay at sasakyan. Iniisip pa nga ng mga yung mga kamag-anak ko eh, nagtitinda daw ako ng droga kaya umangat daw akong bigla. Wala naman daw ako pinag-aralan. Bobo daw ako, saka ano bang maaabot ko. Eh, kaya yun ay sabi ko, saksi yung mga taga Bicol at mga kapitbahay ko sa Bicol kung saan ako nag-umpisa. Hanggang sa yun, sinabi nila kung saan ako, paano ako nag-umpisa kasi yung mga kapitbahay ko dati, yun ang unang-una ko nabigyan ko ng trabaho. Yung kapitbahay ko sa probinsya.
Hanggang yun, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy ang swerte. Kaya minsan hindi na natin naiisip, nakakalimutan na natin ang Panginoon. Yun na nga yun, na tuloy-tuloy ang pag-asenso natin. Eh, minsan hindi na natin namamalayan talaga yung sa sobrang hawak mo ng pera at biyaya nandyan na, hindi mo na, parang wala ka ng time sa Panginoon. Siguro nga, doon siguro kailangan mo talaga habang ganun talaga yung tao. Minsan eh, pera na lang lagi ang nasa isip. Hanggang sa siguro binigyan kami ng napakatinding pagsubok. Hanggang sa magulo na ang buhay namin, sabihin na natin, nang babae ako. Dahil yung asawa ko naman, siyempre marami ng pera, tuloy-tuloy ang swerte. Ito naman kuan asawa ko, yung ex ko ngayon, eh nagpapadala sa probinsya, nagpapatayo ng bahay na hindi naman pinapaalam sa akin. Kaya parang ang gulo ng kuan, bakit hindi naman lang sinabi sa akin? Tuloy-tuloy naman ang biyaya sa atin. Hindi man lang ako nirespeto niya na kuan. Yung sabi niya, pagaganti daw niya sa ako na, nang babae daw ako. Eh, naghanap pa na kami ng mga butas, butas niya, butas ko. Naghahanap siya, parang medyo lumalabo ang sitwasyon. Hanggang sa magulo na magulo yung laging away. Pero habang nag-aaway, hindi ko pinapabayaan yung hanap buhay. Kahit awayin man ako, hindi ko binibitawan yung hanap buhay. Oo. Pag alis ako. Pag masama ang loob ko lalo, pag inaaway niya ako, tuloy lang ang negosyo. Eh, ayaw ko pabayaan kasi may mga pinapasahod kong tao. Hanggang sa di ko na namamalayan, napakalala na pala. Hanggang sa time na hiwalay na talaga, kailangan na namin maghiwalay. Kawawa talaga yung mga bata, naapektuhan talaga. Sabi nga ng mga bata, bakit pa hindi ka ba nakontento pa? Sabi ko, balang araw maintindihan nyo rin ito. Hindi nyo pa alam kasi mga bata pa kayo. Kung anong pinagmulan namin o ano ba ang problema ko, anong problema. Number one kasi, sa relasyon talaga, ang nagdadala talaga, kung may kasalanan mo yung lalaki, nagdadala talaga ng relasyon babae. Kailangan siya ang maging pasensyosa. Pero Hindi naman lahat na puro na lang sa babae. Pero kailangan pa rin may kuwan din yung lalaki. Para sa akin lang, pero kailangan talaga babae. Yun, hanggang sa siyempre mayabang na rin nga siya kasi siyempre mahirap sila sa probinsya. Nagkaroon sila ng bahay, saka marami siyang pera kasi ako naman ay pamalengke lang ako ng pamalengke. Gaya nito, namamalengke ako, paalis ako ngayon. Basta ako lang mag-isa. Palengke lang ako ng palengke. Dating ko niyan, presyo, tulog, tapos sa kuwan, palengke na naman sa araw. Kaya ang tindahan ko punong-puno ng mga paninda. Kaya nga malaki kinikita ko noon. Hindi ko na namamalayan yung lumalala ang sitwasyon namin. Tapos malakas ang loob ng yung ex ko dahil nasa kanya lahat ang pera. Ako talaga ay hindi naman talaga sa napakahina ko nung time na yun na kuwan. Hindi ako nag-safety ng pera. Ang pera lahat nasa ex ko, nasa dati kong asawa. Napakalupit. Hindi ko kasi inaasahan na gano'n ang mangyayari. Sabi ko, ang babae ako, parang naglilibang lang ako eh. Kasi parang aawayin ka nang aawayin. Tapos pagod na pagod ka na. Halos wala akong ligo sa isang linggo siguro. Baka tatlong beses ang ligo ko. Punas-punas lang dahil talagang wala akong pahinga na maayos. Siyempre, babayahe akong ganito, ganitong gabi, o ganito. Nagta-drive ako, bumili ako ng kalakal. Ngayon, kaya ito kinikwento ko dahil wala akong kasama. Ito na yung pinaka kuwan ko na sa buhay ko. Para hindi ako antukin. Kinikwento ko yung mga nangyari sa buhay ko. Yun, aalis na ako ganito, papunta ako solo lang. Ay dati, may driver ako kasi hindi naman ako marunong mag-drive noon. Adi, yun. Talagang puro todo. Sa gabi, pamalengke, Divisoria. Pag umaga, biyahe ako ng kinumagahan. Madaling araw, biyahe na naman ako ng bigas. Darating kami niyan, mga 1:00, 2:00. Ay, pagod na pagod ang katawan ko. May time pa nga yun, pagkagaling namin ng Bulacan. Pagkagaling naman kami Bulacan, di sa gabi, nagbiyahe kami ng gulay, ganitong gabi, Divisoria. Pagbalik namin yan, dating namin ng 1:00 o 12:00, pag mga 1:00, 2:00, diretso pa ako niya ng Zapote. Sa bagsakan ng gulay, ay bagsakan ng mga pinya, mga prutas din doon, mga kalakal, senyoreta.
Kaya halos nakakauwi ako mga alas 5, alas 4. Di tapos aalis na naman kami niyan mga alas 9. Kaya halos wala na ako. Minsan hindi ko na talaga kinakaya yung maligo. Nangangati na ang katawan ko. Minsan nag-upunas na lang ako ng maligamgam na towel. Lagyan ko ng alcohol kasi nangangati na. Pati ang ulo ko laging makati dahil wala akong ligo minsan. Pero yun, wala akong inisip kundi mag-imbak ng paninda at magpayaman ang iniisip ko. Hindi ko pala namamalay. Hindi ko na minomonitor ang pera sa asawa ko, asawa ko dati. Yung pala, siya nakakaimbak ng pera. Tapos yung naghiwalay kami, yung namamalayan ko na yun talaga nagkalabo-labo na kami, naghiwalay siya. Ang lakas ng loob niya. Siya pa mismo nag-file ng annulment. Isipin mo, hindi naman tayo, <laughs> sabihin na natin, bakit pa tayo para kuwan? Hindi naman tayo pangit at masipag na, hindi naman tayo pangit. At napakasipag ko. Isang vendor, isang manlalako umabot sa ganung buhay. Nabigyan sila magandang buhay. Siyempre, parang nasilaw rin siya sa pera eh. Parang akala niya, sabi niya nga sa akin nung nagkahiwalay kami, nung time na nag-aaway kami, "Fernando, hindi mauubos ang milyones ko." Yun ang sinabi niya sa akin, harap-harapan. "Babalik at babalik ka sa akin. Luluhod ka sa akin." Yun ang sabi nung ex. Pero baliktad ang nangyari. Ako man ngayon ay, sabihin na natin nakakarma rin ako ngayon dahil may kasalanan din ako. Pero mas malala yung nangyari sa ex ko ngayon. Dahil ayaw ko naman na siraan talaga siya na totoo naman sasabihin ko eh, na wanted siya. Daming inutangan niya, milyon at kung ano man na iba pa. Iba. Kasi minsan eh, nasabi ko yung milyon kasi ako sinisingil eh. Eh nagkataon na nagpa-annul siya. Nagbayad din siya ng mga 500,000. Ba nakuha ang final decision. Siyempre, ang daming pabalik-balik pa yun. Basta, ganun. Eh ngayon, nagbenta kami ng property sa Imus, inisahan niya na naman ako. Dapat hati, hati kami, hindi hati ang nangyari. Nagkutsaba sila ng buyer. Kaya ngayon, yung isang pagkakamali ay kasalanan niya sa akin, dinagdagan niya na naman.
Dapat hati yung pera na pinambilihan ng pinagbintahan namin sa Imus, yung property namin. Ang nangyari, kakutsaba niya yung buyer. Tapos eh magkano lang binigay sa akin? Kasi nasa kanya eh. Nasa kanya yung kalahati eh. Yung kalahati nasa akin pero hindi, wala, puro lahat ng gastos at lahat sa nakasangla kasi yon sa tubos. Tinubos namin. Sa akin lang nila lahat ibinawas, pero yung ex ko nasa kanya ang kalahati. Halimbawa, tig 2.5, sa kanya lang ang 2.5. Sa akin 2.5 pero lahat binawas. Halos ang natira na lang siguro mga 490. Yun. Dapat pag conjugal, dapat hati ng mga gastos doon sa pag mga capital gain, tax. Kasi magulang yung bumili. Napakagulang ng bumili. Kasi pinapasa Diyos ko na lang yung taong nagsamantala sa amin. O kung sakaling totoo man sinasabi niya na niloko rin siya ng buyer o nagkutsaba sila, hindi ko alam. Kasi hindi siya nakikipagtulungan sa akin eh. Dapat nakipagtulungan siya sa akin. O niloko rin ako ng buyer, hindi sa akin binigay. Kasi ang mali talaga sa manluloko talagang buyer. Buyer na yun. Hindi kami hinarap sa kuwan. Tiwala kasi ako eh. Kasi kilala ko naman, ay hindi lang yun. Minsan nakainuman pa namin ng kuwan, gabi-gabi. Kilala namin yung buyer. Hindi ko akalain na lulukuhin. Nung time na, kaya sabi niya, pag dumating si yung ex mo, galing probinsya, siya na lang magbibigay sa iyo kung ano ang kulang niya sa iyo. Basta yung itong tira na to, ito na lang natira, ganito, ganito kalaki, ay ganito na lang natira sa iyo, ito na ibibigay ko. Yun ang nagiging nangyari. Pero dumating yung ex ko na galing probinsya nila, dahil hindi kami pinagharap, dapat nandoon pinagharap kami bago binigay ang pera eh. Hindi kami pinagharap. Yun. At inisahan niya kami, hindi lang kuwan. Grabe ang panloloko ng kuwan. Ang may kasalanan talaga dito yung buyer. Dahil ubod ng sinungaling, ubod ng mapagsamantala. Kasi kung gawin sa kanya yun eh. Anong hindi ba siya aalma? Isipin mo, magbabayaran kayo, wala yung kuwan mo, ex mo. Tapos yun, hindi pwede. Sinabi ko, bakit wala yung kuwan? Dapat magkaharap-harap tayo. Yung ex ko saka yung buyer, dapat harap-harap dapat. Eh, sabi niya, yun na, dinaan kami sa diplomasya, saka matatamis na salita. Hanggang sa, yun, natapos yung mga kuwan, napirmahan na ng mga kuwan. Pero walang maayos na bayad. Nasa buyer.
Ewan ko kung totoo yung sinasabi ng ex ko na niloko rin siya. Kaya ayaw niya makipag-coordinate sa akin eh. Bahala siya. Yun ang nangyari sa malaki pang makukuha ko dapat sa nabenta ngayon namin. Doon na nga tayo, yun na yun sa nabenta pa namin na property sa Imus. Ngayon eh, hindi ngayon nakabayad ng mga utang yung ex ko. Ngayon, pinaghahanap siya ngayon. Hindi ko nga alam kung makukulong o wanted siya. Kasi may milyon siya mga utang, saka hindi lang milyon. Sa isang tao lang yun, milyon. Yung iba pa, 400, 300, 200, 100. Bombay na tinakbuhan niya. Grabe. Dapat eh, ako muna ang inareglo niya. Kahit pa paano, may negosyo ko. Malay mo, magkabangon ako. Matutulungan ko siya. Pero eh, mali yung ginawa niya. Mas lalo niya pa akong inipit. Ayaw niya pa nga ipag-coordinate sa akin na magtulungan tayo para may habla natin yung buyer na itong bumili na tinarantado tayo. Kaya habang nabubuhay ako sa buyer na to, shout out sa'yo, hindi ako matatahimik at hindi ka matatahimik. Sa ginawa mo, habang buhay mong dadalhin sa hukay at sa kamatayan yung ginawa mong panloloko. Pera lang yan eh. Ang pera, pag nasipag ka at marunong ka, makukuha mo lang yan. Pero yung panloloko mo sa tao, dadalhin mo hanggat kamatayan yan. At hindi ka dadalhin sa langit, malamang sa impyerno ka dadalhin. Yun lang ang ending ng aking kwento ng buhay. Dating mayaman na, nagkaroon ng problema. Ngayon eh, medyo nakakaraos-raos din dahil eh, bumabangon. Bumabangon at may negosyo pa rin ako. Yun lang ang aking kwento sa aking buhay. Yan. Thank you, thank you for watching mga lods.